Magandang tanghali po at ito na po yung ating huling pagsamba sa aming lokal dito sa lokal ng Area C. At time check tayo, mag-aalas dos na po at shoutout muna kay Camel, yung kapatid na, yun nga, nagpapasalamat siya sa tuwing napapanood niya raw yung video natin, nakakakuha daw siya ng lakas. Salamat naman sa Diyos at nagiging kapaki-pakinabang yung mga upload natin. At sabi nga natin sa kanya, ang pagsubok pwedeng gawing biyaya. Kung sinusubok tayo ng Ama sa mga oras at sandaling ito, nabanggit niya nga kung minsan di siya nakakasamba. Sabi ko, hindi solusyon na hindi dumalo sa mga pagsamba at hindi solusyon na itigil natin yung ating pagsamba sa Ama kung tayo aabutin ng mga pagsubok. At nasabi natin sa kanya na samba lang, kapit lang, at basahin yung sitwasyon, magsumbong sa langit, yun. Para yung pagsubok nga kasi ako, puno rin ng pagsubok, ano. Namalayan ko na lang, naging biyaya na lang. Naging biyaya na lang yung mga pagsubok. Sa pamamagitan ng pagsamba, mga pagtupad, doon ko nakuha yung kapayapaan, kapanatagan. At kaya ako nasasabi na ang pagsubok pwedeng gawing biyaya. Minsan kasi, bakit tayo nakakaranas ng mga ganyan? Mahal tayo ng Diyos, pag-ibig ng Diyos. Kung bakit nababagabag tayo? Dahil po yun sa pag-ibig ng Diyos na yun nga, tanggapin man natin o hindi, yun yung way ng Ama o paraan para tayo kumapit o maglingkod sa Kanya. Yun yung way para tayo yumakap dahil minsan di natin namamalayan, tinatawag na pala tayo sa mga ma- sa mga pagtupad ng ating tungkulin. Kaya Camel, shout out sa iyo at kapit lang ano man yung pagsubok na ating taglay o hinaharap ngayon, walang imposible sa Diyos. Basta po, yun nga, yung pagsamba, huwag niyo bibitawan at pagpapanata at paghanda na yung puso nyo, tumanggap po tayo ng ating tungkulin. Magugulat po kayo.
Lyndell, makita mo pa kami.
Opo. Ah, hello po. Tumanggap tayo ng tungkulin paghanda na yung puso natin na maluwag na sa puso natin dahil yan ang gusto ng Diyos. Kaya minsan may bagabag dahil kailangan tayo sa loob ng iglesia, sa mga pangangalaga kung ano man ang tungkulin na gusto niyang iabot sa atin. Yan. Shout out, Camel. At panalangin lang. Thank you sa message.